Guys, sorry ang gulo ng buhok ko. Pero tingnan nyo, ang ganda nitong mga flowers. Bigay sila ng friends ko, si E G at saka si Kat. Ayan o. Oh, so pretty. Oh, tingnan nyo guys. Super ganda talaga. Ang sweet. Tapos meron pa ako isang flower. Wait lang, papakita ko sa inyo. Med- medyo nasa ano siya eh. Kabilang ibayo siya. Saglit lang. Dali lang guys. Ayan, pakita ko sa inyo. Wait lang. Ayan o. Nandito siya eh. Ay, hala, nasira. O, ayan, inayos ko ha. Nilinis ko dito. Nilagay ko ng maayos dito sa plastic. Papadala ko na lang sa'yo to, Bea. Total, sanay ka naman tumanggap ng basura eh.